Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand four hundred seventy-seven subscribers. Thank you, thank you so much, guys. At malapit na po tayo sa ating twenty thousand subscribers milestone. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo ngayon. Ang pag-usapan po natin today, <clears throat> excuse me po, ay dyan sa Maynila, no? Yorme's Choice, bagong serbisyo at solusyon sa Maynila. Gimmick ba o totoo? Yan, pag-usapan po natin yan today at welcome na welcome po kayo na magbigay po ng komentaryo dyan po sa ating comment section at kung hindi at uh, kung hindi naman po nakakabala sa inyo ay mag-subscribe naman po kayo at panoorin po ang entire video para uh, makapag-engage din po kayo sa ating mga talakayan, sa ating mga programa. Okay, eh ngayon ha, gimmick ba o totoo? Alam niyo naman po kung ano po ang kasagutan ko dyan dahil from the very start, at sinabi na po natin na mananalo na po si Yorme Isko Moreno sa dalawang katunggali niyang malapit. Pero yung malapit po na yan ay talaga para sa probinsya. Pag sinabi mo, nasaan po ba itong lugar na ito? Malapit lang po. Pero yung malapit na yon or malapit ay malayo po yun. <laughs> Milya-milya po o um, kilo-kilometro po ang talagang Uh, pagitan, kumbaga, no, sa pagpili ng ibobotong kandidato, ano ang dapat gawin ng isang botante? Siyempre, pipiliin po, no? Sinagot ito ni dating Manila Mayor Yorme Isko Moreno o Francisco Isko Moreno Domagoso na idinaos na Kaagapay Convention ng February fifteen to seventeen sa Ninoy Aquino Stadium sa lungsod ng Maynila. Kailangan na marunong makinig ang isang aspiranteng maglingkod sa bayan at sabihin kung ano ang gagawin kung ipwesto sa tungkulin. Ani Moreno, na mas kilala sa bansag na Yorme Isko Moreno Domagoso, gamitin ang oportunidad na sabihin sa mamamayan kung ano ang gagawin nila, no? At kung ano na ang nagawa nila, no, sa kasalukuyang administrasyon sa pamumuno ni Mayora Honey Lacuna, ay parang wala pong ganon, mga kababayan ko. Imbis na ubusin ang pag-atake sa mga katunggali sa politika, mas nais ni Yorme Isko Moreno Domagoso na ubusin niya ang oras sa pagsasabi kung ano ang kanyang gagawin at bakit siya ang mga kasama niyang Yorme's Choice ang dapat na iboto ng botante dyan sa mga sa dyan sa Maynila, mga kababayan ko, no? Dapat sa kampanya, unahing ipakita ang mga nagawa na At ang may resibo na at ang gagawin pa at ilahad ang mga konkretong plano para sa kapakanan ng mga mamamayan, mga kababayan ko. No? Sinabi ni Yorme Isko Moreno na siya ay nalulungkot sa panin- matinding paninira at batikusan sa politika na hindi naman ganon nangyari noon at mga sa nakaraang eleksyon. Nako, nagugulat nga ako ngayon, sabi niya. Dati, hindi naman nangyayari sa Maynila yon, yung mas mudslinging. Kumbaga, sobra grabe. Kung pader lang yung mukha namin ni Chichi, uh, si Chichi po ay si Chichi Atienza na Vice Mayor candidate ni Mayoral um, candidate Isko Moreno Domagoso. Malamang kulay putik na yung mga pader, sabi niya. Sabi ni Yorme Isko Moreno Domagoso na tinutukoy ang katiket ng kandidatong Vice Alcalde na si Chi Atienza. Mas gusto niya, sabi ni Yorme Isko Moreno Domagoso, na i-focus ang kampanya sa nagawa niyang mabubuting proyekto sa Maynila at huwag ubusin sa paninira at pag-atake na personal. Pansamantala lamang ang mabuting epekto sa mga botante ng pagbato ng putik, pero sa kalaunan, naghahanap ng plataforma de gobyerno ang mamamayan dyan sa lungsod ng Maynila, mga kababayan ko, kung ano ang ginawa na at gagawin pa. Iyon ang hinahanap ng Manilenyo, sabi ni Yorme Isko Moreno, yung ginawa na, yung gagawin pa, iyon ang dapat na makita, iyon ang dapat na magsalita para sa isang kandidato, para siya ang suportahan ng mga botante, sabi ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Mas deserve ng mga tao na marinig sa kampanya ang mga priority, mga accomplishments at concrete plans. Mas deserve nila ang malaman ano-ano ba ang i-deliver sa mamamayan, hindi ang paninira. Kung ikaw ay re-electionist, sabi ko, kung ano ang ginawa mo, mag-ulat ka na lang sa taong bayan, sabi ni Yorme Isko Moreno. Pasensya na po sa mga taga-unang distrito, ha. Ganun po ang ginagawa ni Lopez, ni, ni Manny Lopez. Okay? Nilalatag niya po ang kanyang mga plataforma at kanyang mga nagawa nung congressman pa siya, no? I, I have nothing against with ano naman kay uh, Dionisio, no? Kaya lang, uh, kinasasama lang natin ng loob ay pumirma po siya sa impeachment uh, case ni Vice Vice President, no? Uh, Sara Duterte. Eh, alam niyo naman po tayo, tayo po ay uh, dun po tayo sa isang tao o kandidato na naghahangad ng kabutihan para sa ating bansang Pilipinas. Yan po, kaya nga po natin ipinili, pinili si Yorme Isko Moreno from the very start. Wala pa po nagsasabi na talagang ano mananalo siya, no? Wala pa pong Kukunti pa lang po yung sumusuporta sa kanya, no? At saka haka-haka pa lang ang pagsulong uh, uh, ng kandidatura ni Yorme Isko Moreno. Isa po tayo sa mga nagsabi na mananalo na siya. Okay? Kaya nga po sa nasyonal, ano po tayo, no, kay Vice President Sara Duterte, dahil nga po naman sa pagtuloy-tuloy sana ng uh, ng mga proyekto ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, no? Uh, from P R R D to P B B M, ah, tapos uh, si ano po, no, Presidente Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Okay, diyan sa Caloocan naman po tayo, no? Pasensya na po, pero I have nothing against naman kay Trillanes, pero kay Malapitan po tayo diyan. Okay, sa Pasig naman po tayo, wala po tayo ini-endorso, pero sana naman magising po ang mga taga-Pasig na hindi po perpekto si uh, Vico Sotto, no? Diyan sa Maynila, siyempre Yorme Isko Moreno Domagoso po tayo. Something like that po. Yan po ang hinahangad natin, maging mag-asenso ang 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 buhay ng mga Pilipino, no? Oh, talagang siya, si Chichi, sasabihin niya, sabi ni Yorme Isko Moreno, manais nilang galawin or gagawin dyan sa Maynila. Basta tayo, no, maglahad ng mga ninanais mong gagawin para sa ating lungsod, para sa iyong distrito, tapos hayaan natin ang taong bayan ang magdesisyon kalaunan. Tama po yan. Ang mga politiko ay tungkol sa serbisyo ng mamamayan. Kung wala kang ginawa, matatalo ka. Hindi para sa pag-atake ng personal na ginagawa ng kanilang mga kalaban sa politika. Paliwanag ni Yorme sa kausap ng mga kaagapay at mga batang Maynila. Solusyon at serbisyo, ha? Ang ipakita at ipala, ipaalam sa mamamayan. Ito ang nais marinig kung ano ang mga solusyon sa mga problema ng bayan. Iyon ang aming sinasabi sa aming kampanya, sabi ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Paggalang sa mga botante iyon, no? At paraan iyon upang ang isang kandidato at ay suportahan at iboto. Kami ni Chichi, no? Kami sa Yorme's Choice, no? Serbisyong para sa tao, yung lingkod sa mamamayan na totoo ang ibibigay namin sa inyo, sa mga katunggali namin sa kanila na ang lahat ng paninira, basta kami sa positibong paglilingkod at nakapokus sa aming kampanya. Tama po yan, di po ba? O, eh, dyan sa First District naman po. Okay? Nandyan po ang, ang extension office ni Vice President Sara Duterte. Ibig pong sabihin niyan, talagang ninanais niya maglingkod dyan sa mga taga-Tondo. Okay? Uh, nandyan po yan. O kung may kasunugan, may sunog, may mga ano, kayo po ang nauuna. Kaya nga po naman, isang insulto na isang congressman ng First District, no, ng Maynila ay pumirma sa isang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Yan lang po sinasabi natin. No, I have nothing against with this man.
Ha? Nirerespeto po natin. Nung una talagang ini-endorse po natin ito si uh, Dionisio, no? Eh kaya lang nung nagbasa-basa po tayo, ala, nagulat po tayo dahil bakit po ang isang Dionisio na congressman ng isang first district ng Maynila na taga na sa Tondo, no? Eh biglang pumirma po. Hindi po dapat 'yun, no? Dahil nga po dapat na, uh, naisip din niya po na oh, teka, ha? Ang Vice President Sara Duterte ay Uh, pinili ang Tondo para magkaroon ng extension office. Ibig sabihin yung paglilingkod, no, dyan sa Tondo. Bakit po kaya gano'n, no? Eh sana naman po, kung meron po siyang kinikilingan na isang congressman, na isang speaker, ay sana naman dapat hindi na niya ipinakita to out of respect sa mga ginawa ni Vice President Sara Duterte dyan sa Tondo, Maynila. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, ha. Pero ano po pa rin tayo, no, Yorme pa rin tayo dyan sa uh, Maynila, no? Isa po tayo sa mga vloggers na nagsabi na mananalo si Yorme Isko Moreno Domagoso. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.